Mga kaguri, may nakita tayong appliances nga tinatapon. Tingnan natin. Yan o. Dito lahat ng mga basura nga tinatapon nila, kagaya ng mga appliances. Minsan T V, nakukuha namin mga sapatos or mga foam, nakikita namin dito. Dito na, dito nakukuha yung foam ko mga kaguri. Binabasura ko lang, hindi na ako bumibili. Yan, tulad nitong isang set ng washing machine. Yan o, isang rep sa isang set na washing machine. Yan o. Okay pa tong rep na to mga kaguri o. Kulang lang siyang linis. Pwede na to. Kung pwede pa itong iuwi sa Pilipinas, napakaganda. Kaso mabigat to, malaki. Kaya sa bahay ko na to dalhin. Tulad nitong washing na to mga kaguri, tingnan natin loob. Yan o, ayos pang loob mga kaguri o. Sigurado kung nagana pa to, tinatapon lang nila. Sayang na sayang. Sa atin to, ah, kahit gikalawang na, hindi pa tinatapon eh, basta nagana pa. Pero ito, tingnan mo, oh. Anak ko, itong ano, eh, dryer na to, napakaganda. Ayos pa ang loob mga kaguri. Walang kalawang. Yan, oh. Oh, tingnan mo, magana pa to. Sayang, tinatapon lang nila. Yan, may mga, mga damit pa, oh. Ito yung na-experience ko dito sa N Z mga kaguri. Yan, tinatapon lang nila yung mga gamit nila, yan, tulad nito. Kaya kailangan ko ng may kasama ako nito para madala ko na sa bahay to. Medyo mabigat to. Kaya hindi na ako aalis dito kung habang wala akong kasama nga sa pagbubuhat nito mga kaguri. Baka matira pa ng iba.